A day in my life ng isang estudyanteng nanay na nag-aaral sa PUP o US. Hello, hello mga mi! Magandang araw! Samahan ko nga ulit si mama ngayong araw para sa kanyang laboratories kasi last time hindi lahat natapos sa araw na yon dahil kailangan niyang mag-fasting. So, nung Monday kami pumunta at bumalik kami today, which is Wednesday. So, ang mga results by Friday na lang, kasabay na rin sa pag-follow up check-up niya. So, ang ginawa lang dyan niya ay nagpa-abdominal ultrasound siya, at the same time yung kinuhanan siya ng dugo and maraming series ng laboratories. By Friday nga namin malalaman yung results. So, ayan, umabot din ng secret <laughs> yung ano, ginastos namin dyan. So, hindi ko na lang i-reveal kung magkano kasi para sa akin, maliit lang na bagay to. Pero, ito lang kasi yung kakayanan ko na kahit papano makabawi man lang sa nanay ko. So, after namin dyan magpa-laboratories, umuwi rin kagad kami, eh, nag-tricycle na lang kami dyan pauwi. Forward tayo dyan. Pagka-uwi namin, nagmamarinade na pala yung asawa ko ng uulamin namin today. So, ako dyan, binivideohan <laughs> ko lang siya. Fast forward nga tayo dyan. Pagkatapos niyang matulog ng tanghali, inasikaso ko na rin kaagad siya dahil ngayong araw nakaschedule yung assessment niya sa daycare at alas 2 yun ng hapon. Sobrang excited na nga niya dyan na pumasok kasi makikita na nga niya yung kaklase niya. Pero yung pagpasok niya, wala <laughs> naman pala siyang classmate. So, ayun, nagsimula rin kagad yung assessment niya sa teacher niya. Actually, one-on-one yun. Pinagawa sa kanya is puzzle and identifications ng mga vegetables, fruits, mga ganyan. So, nagawa niya naman, nasagot niya naman yun ng maayos. Pero pagdating doon sa writing, medyo nahirapan siya kasi nga wala siyang interest magsulat. Wala siyang interest sa pag-write or ayan, kagaya niyan. Pero sa totoo lang, masaya na ako kasi sa akin talaga pag pinapasulat ko siya, hindi talaga siya sumusunod. Gusto lang niya, ano, ako yung magsulat. So, thankful <laughs> naman ako at sumunod siya dyan sa teacher niya. And fast forward ulit tayo, after namin ng assessment, umuwi rin kagad ako kasi nga baka umulan at mag-iihaw pa ako. So, Nakapagluto naman ako dyan ng liempo. So, kanina yung asawa ko, nagmarinade na yan. Niluto ko na lang yung ginawa niya. Then, sinabayan ko na rin yan siya ng talong kasi magtotortang talong si mama. So, yung nanay ko yung nagluto ng ulam para sa dinner namin. At the same time, itong liempo na niluto ko din. And then, ayun lang. Thankful rin ako kasi sama-sama ulit kami ng nanay ko. Matagal-tagal rin kasi yung huli naming pagsasama eh. Parang isang taon na rin. So, hanggang dito na lang ulit. Salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito na lang. Bye!